Hello guys, ito yung ating ampalaya. Ayan. Ayan ang bunga itong ating ampalaya. Ang dami mga nakasupot na yellow. Ayan o. Wala pang supot ng yellow. Ayan. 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 Ayan mga ampalaya. Ayan. Ayan. Ayan pa sa baba. Marami na. Tingnan yung ating kamatis. Gagamitin natin yung supot. Mamaya na magsupot pa ng ampalaya. May nakita ako dito kanina na parang hinog ng kamatis. I-harvest natin mamaya. Ayan o. Ayan. Ito yung pangalawang bunga ng ating kamatis. Oh, ang laki. Ayan guys. Ayan. Ito. Oh. Ayan. I-harvest na natin. Ang sarap. Ang laki. I-harvest na natin guys para ganyan. Matanggal na siya dito. Kasi nabibigatan. Nabibigatan na itong ating kamatis. Ayan. Freshly harvested tomatoes. Ayan pa yung iba. Ayun, oh, parang pahinog na rin yung nandito. Ayan. Meron pa dun sa loob. Ayan. Meron pa dun. Ayan. Ayun. Ayun, malaki. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan. Yung mga bunga nila. Laki na yung ating ay, yung ating alugbati. Ano? Napakan ko yung alugbati natin. Ito ba ng alugbati? Ito yung mga kamatis natin. Ayan. Ang dami pa doon. Maloob-loob. Kamatis. Kamatis, kamatis. Ito rin yung ating bunga ng patola. Oh, ayan o.
Yung ating ampalaya din. Ampalaya. Ayun yung ating unang bunga ng patola. See? Ayan. Ang laki na ng ating ampalaya. Ayan, bunga pa. Ayan, ang ampalaya natin. Ayan. Ayan, ating kalabasa doon. Malaki na. Malaki na yung ating kalabasa dyan. Hindi natin makita, itinago ko. Hindi kainin ng mga insekto. Yan. Meron din umakyat doon. Kalabasa din yan, umakyat sa puno. Ano guys, hindi sa amin tong lupa na yan. Yan. Sa amin yan. Itong mga to. May kawayan dyan. Hindi kasama sa boarding namin to. Sa kabilang bahay yan, sa kapitbahayan, pati itong kawayan. Yan sa kanila. Yan naman yung tanim nilang mga sibuyas. Yan. May mga tanim sila dyan. Tapos may mga ibang tanim din sila dyan. Ayan, may mga tanim sila dyan. Guys. Ayun o, nakikita nyo ba yan? Yung parang fern dyan. Yun o, yun. Yan, yung mga yan. Yung parang fern dyan. Yan. Zoom in natin. Yung mga yan, inuulam nila yan dito sa Batanes. Yan yung tinatawag nila na humahum. Yan o, yan. Mga yan. Humahum. Parang niyog pag lumaki. Humahum. Yung ang kinakain nila dyan, o iniluluto, yung mura o malalambot na dahon. Yung sumisibol pa lang. Masarap naman. Pwedeng ilagay sa nilaga, sa mga may sabaw-sabaw, pwede sa mami. Ayan. Ayan lang muna ang ating mga tanim-tanim. Ayan, ang dami-dami ng bunga ng ating ampalaya. Ayan. Ito natin yan. Ayan, ampalaya everywhere. Ampalaya, ampalaya, ampalaya.
Ang ampalaya. Punong-puno ang ating sanga ng ampalaya. Ayan. Ito, malaki na rin to. Ayan. Malaki na rin ito. Pwede natin ma-harvest yan sa susunod. Ang ating mga kamatis. Pwede natin i-harvest yan. Ayan, marami tayong kamatis na nakatago dyan. Maraming mga bunga ng kamatis. So, ayan. Bye-bye, guys. Salamat sa panonood nyo. Ayan, bye-bye.